Kapatid na Angelo Eraño Manalo, kami po dito sa distrito ng Eastern Samar, sa pangunguna po ng mga ministro at mga manggagawa at lahat ng mga may tungkulin. Kasama po namin ngayon ang lahat ng mga dinodoktrinahan at mga sinusugo at mga taga-akay dito po sa aming distrito.
Mula po dito sa area ng Hernani.
At lahat ng mga mang-aawit sa distritong ito ay bumabati po sa inyo ng